Hala no, wala sila mananghid no. Ngano mo mo mananghid, Preng? Preng, Preng. Ngano mo mo mananghid nga maadto day mong taas? Nabalaka ba mi sa inyo? Na. Nabalaka mi. Uro.
Kakapoy dito magdula, oy.
Kapoy dito magdula. Wa man mo mananghid, bunso.
Bebe ta ako na be.
Mananghid. O sige, pasaka kay nag-video ba ya ko?
Di pa sa kapa.
Ay, ang bata, ang gamay. Ang gamay bata.
Ay, dara.
Asa na pagkatos didir?
Tapos dito dito babaw.
Ginoo. Atos ibabaw? Ato sa tas ibabaw kay mag-video ko.
Go. Na naman mga tao.
Kanang naamo.